So guys, samahan nyo ko linisin yung mga pinamili naming mga seafood, mga karne at mga isda. Ayan. Linisin natin, tapos i-ref natin. Ang liliit ng ano? Buksan natin siya. two hundred pesos. Lilinisin natin siya. Ayan. Kung kasya. Linisin natin siya.
Wala na lang ano?
Lagay natin dito. Lagay natin yung iba dito. So, next, itong nabili natin, hipon. Hipon, guys, isang kilo, four hundred fifty pesos. Kilo niya, four fifty. Masarap siya pang ano, seafood, mixed seafood. So, ito naman yung lalagyan ng hipon, guys. Ano, separate natin. Dalawahang luto itong hipon. Yan. Guys, oh. Diba? Ito na yung isang kilo. So, ire-rep na natin siya.
Lagnat yan, be. Tama na natin.
So, next guys, itong crab. Ayan. two hundred eighty kilo nito. Okay na siya, oh. Fresh pa siya. Binigay nung nagbebenta yung fresh pa. So, ayan. Kasi suki na kami dun. nine to. Di ba malalaki na siya. three, four, nine. O, di ba nine? May nine ka na talagang two hundred eighty pesos. So, i-rep na natin siya. So, next guys, itong bangus na binili namin. one hundred ninety, dalawang piraso na. Isang kilo na to. O, diba? Okay na siya. Pinakaliskisan na namin. Bangus. Masarap siya sigangin. Tapos itong binili natin apat na longganisa, guys. Ilo, ano, Ilocos longganisa. So, ito guys, yung binili kong dal-, dalawang kilong baboy. Ayan, marami pa tayo nabili, guys. May hotdog, thai, ng baboy. Ito, beef. Tapos may chicken pa. Hindi ko alam kung kasya na sa ref. Baka di na kasya. Bakit san... Ay, hindi ko alam. Tapos ito guys, chicken. Bumili. Ano to? Apat na chicken. six hundred pesos. Diba madami na yun. Magbebenta. Anong gusto nyo? Ilang kilo sa'yo? Ayan. Ilan sa'yo? Mine mo na to. Pamain, dinuguan. Ay, charis. Yan guys, i-rep na lang na ganito. Oh.
Uy, may gusto.